Ayon sa Bantay Eleksyon, isang non-government organization na nagsusulong ng malinis at patas na halalan, ginagamit sa maagang pangangampanya para sa twenty ten elections ang mga patalastas.
Nakita niyo yung ngiti nila. Eh, sino binubola nila? Sabi, tayo. Eh, maliwanag naman yung sasabihin nila eh. Sabi ko nga, short of actual na sabihin nilang botohin niyo ako bilang sa ganitong posisyon, masasabi na nila lahat halos. At yan din ang sasabihin nila pagdating ng kampanya. So hindi ito sim- simpleng usapin na para bang uh, nagpapakilala lang siya sa bayan, eh talagang binibenta na nila sarili nila.
Malaki raw ang bentahe ng mga politikong may patalastas ayon sa grupo at maaaring nakalalamang daw ang mga ito sa ibang kandidato.
Yung kandidato, pag palagi mong iharap yung mukha at ang pangalan sa publiko, eh, nagkakaroon ng subliminal yan. Eh. O lampas pa. Nagkaroon overt talaga na, na attempt, ano, na i-retain sa memory ng mga nanonood o nagkakaroon ng audience dyan na itong mga pangalan ito at itong mukhang ito ay huwag niyong kalimutan. Kasi in due time, magsasabi na yan na botohin niyo ako.
Giit ng mga mambabatas, maaaring nakikilala sila sa kanilang mga patalastas, pero hindi naman sila nangangampanya. Wala rin daw silang batas na nilalabag.
Yan sa akin, hindi. Advocacy ko yun eh. Di ba? Uh, Fight on Philippines. Uh, sama ba yun?
Kung ano ang nasa batas ay susundin po natin. Hindi po tayo lalabag sa kahit anong batas.
Ito ang mahalaga ay uh, ito'y naaayon sa batas at uh, hindi ka naman nanghihingi o gumagastos sa pera ng gobyerno.
As long as there's nothing against the law, it's a free country. You can do what you want as long as you do not violate the law. Di ba?
Sa ilalim ng Section eighteen ng Omnibus Election Code, ipinagbabawal ang anumang uri ng pangangampanya ng sinuman para o laban sa isang kandidato sa labas ng itinakdang campaign period. Pero sa Section seventy-nine ng batas, magiging kandidato lamang ang politiko kung naghain na siya ng kandidatura. Ibig sabihin, dahil hindi pa kandidato, hindi pa rin daw nilalabag ng mga politikong may patalastas ang batas na nagbabawal sa maagang pangangampanya ayon sa Commission on Elections.
Hindi pa naman sila nasasaklaw ng uh, election law. So, although sinasabi ng Omnibus Election Code na unlawful ang mag-campaign bago dumating ang campaign period, ito naman ay dinedefine din niya kung sino yung candidate. At habang wala pang candidate, hindi pa applicable yung pagbabawal na bawal mag-campaign.
Pero ito raw ang butas na tila nilulusutan ng mga politiko ayon sa Bantay Eleksyon.
Kung nagpo-promote lang ako ng isang tao, hindi pa naman siya kandidato, that's nothing. That's not pre-campaigning.
Yun ang butas.
Sa darating na Biyernes hanggang December one, simula na ng filing ng Certificate of Candidacy ng mga gustong kumandidato. Dagdag ng Bantay Eleksyon, bago pa dumating ang huling araw ng filing of candidacy, madaragdagan pa ang mga patalastas ng politiko.
Pista na yan. Kampanya na yan, sigurado. Short of sabihin na botohin niyo ako bilang presidente, vice presidente o ano pa mang posisyon. Short of that, siguraduhin mo, marami talagang lalabas na mga kung ano-ano dyan. Mga banderitas, mga banners, mga streamers, in commercial.
Oh, sinasabi ba natin na wala tayong magagawa?
Ang patalastas naman ni Congressman Nery Acosta ng Bukidnon nung linggo lamang umere sa telebisyon. Mahusay at tapat na pamumuno ang sentro ng patalastas niya.
Yung infomercial ko ay more than about me, it's really a message. Ang sinabi ko doon, ang sinabi ng voice-over, ang isang tunay na leader ay hindi nagpapaasa kung hindi nagbibigay ng pag-asa.
Kung mangangarap ka rin lang, tuloy-tuloy mo na.
Samantala, mahigit isang linggo pa lang nakakalipas nang ilabas ang patalastas ni Ilocos Norte Representative Bongbong Marcos. Ibinabandera nito ang mga proyekto sa kanyang probinsya.
Kung titignan ninyo yung, yung ad, pinag-uusapan, ay ang mga solusyon sa mga naging problema dun sa amin sa Ilocos Norte. Parang sinasabi natin na kung may problema man, asikasuhin natin yung problema. Harapin natin yung problema, ayusin natin, asikasuhin natin.
Napabalitang tatakbo bilang senador si Congressman Marcos at Congressman Acosta. Pero ayon sa kanila, hindi rin maituturing na pangangampanya ang mga patalastas.
Pag sinabi mo, I'm running for mayor, vote for me for mayor. Ah, sasabihin mo, eh di sa pag sinabi mo yan, eh talagang nangangampanya ka na. Pero hindi naman, eh, ang, ang, ang nasa batas sa ngayon is that so long as iba yung pinag-uusapan mo, hindi yung sarili mo tungkol na tungkol sa kandidatura mo, then that is not considered campaigning.
Ayon sa Bantay Eleksyon, masasabi mang may butas ang Omnibus Election Code, dapat pa rin mangibabaw ang layunin ng batas na maging maayos at patas ang halalan.
And in many cases, the intent of the law is more powerful than the letter of the law. Nagte-technical ka dyan pag ini-invoke mo yung letter. Yung intent ng batas na yan is to create a level playing field. Dapat ang decision mo, and that goes for the court, should be all along the lines ng intensyon ng batas.
Dagdag pa ng Bantay Eleksyon, hindi raw sapat na dahilan ng umano'y butas ng batas para makalusot sa COMELEC ang mga politikong may patalastas.
Tingin ko, playing safe sila dito. Kasi yung prevalent ka na legal opinion, ma malabo eh. So, pag magsabi sila na hindi, wala pa kaming power dyan, they are well within the right to say that, ano? Pero yun na nga, eh, hindi sila popular sa mga tao kasi alam ng mga tao, nagkakampanya na eh.
No, hindi yan playing safe. Kami, hindi kami makagawa ng batas.
Hindi kami gagawa ng, ng batas na lalabagin mo o susundin mo. Ang gumagawa ng batas, Kongreso. Hindi namin pwedeng baguhin yun.
Panahon pa ni dating Pangulong Ferdinand Marcos nang maisabatas ang Omnibus Election Code, maging ang COMELEC, isinusulong na malinaw ang probisyon ukol sa maagang pangangampanya at definisyon ng kandidato.
Iyon na yung proposal ko na i-fix na lang yung period. Sabihin mo ng ten months o kaya eight months, kung ano yung reasonable period na hindi naman nakakalimit sa freedom of expression, na kapag ginawa yung mga campaign activities sa period na yan, may nag-file man ng certificate of candidacy o wala, campaigning ang tawag doon at mga gastos doon ay i-account din.
Pero ayon sa Bantay Eleksyon, dekada na raw ang lumipas pero hanggang ngayon wala pa rin nangyayaring pagbabago sa probisyong ito.
Tingin mo ba ang uh, politiko eh gigilitin niya lieg niya? Eh, kandidato yan eh. Ang pinaka sa mga legislators natin, eh, kalimutan nila munang tatakbo sila. Gawin nila yung nararapat gawin. I-plug nila yung loophole. I-create nila yung environment para sa fair and free na political contest sa election.
Hindi ba nagkaroon kayo ng undue advantage dahil sa maagang pagpapalabas ng infomercials?